Sa iba pang mga balita, aabot sa eight hundred million pesos na halaga ng mga illegal na sigarilyo at vape products ang nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa Manila Port nitong Martes. Para sa iba pang detalye ng balita, narito po ang aking report. Nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs Manila International Container Port o B O C M I C P nitong Martes ang aabot sa seven hundred ninety-one milyong pisong halaga ng smuggled na mga sigarilyo at vape products mula sa tatlong forty-five footer container. Nagmula ang mga ito sa Singapore kung saan natuklasan mula sa derogatory information na natanggap ng Custom Intelligence and Investigation Service of M I C P Chief Alvin Enciso sa ilalim ni Deputy Commissioner Juvymax Uy. Base sa report, dumating ang mga kargamento sa Pilipinas noong May eleven na naglalaman ng three thousand eight hundred forty-five na cases ng tobacco products. Isinailalim ito ng M I C P sa physical examination at lumabas na naglalaman ng four thousand two hundred fifteen na master cases ng sigarilyo, fifty cases naman ng heat sticks. Dagdag pa rito, napag-alaman ng subject cigarettes at heat sticks ay walang mandatory printed graphic health warning sa packaging kung saan nilabag ang Republic Act eleven nine zero zero o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act of twenty twenty-two at Republic Act one oh six four three o ang The Graphic Health Warning Law of twenty fourteen. Sa ginawang verification naman sa National Tobacco Administration o N T A, natuklasan na ang consignee ng record ay hindi registered importer ng tabako at iba pang tobacco-related products na paglabag sa N T A Board Resolution zero seven nine dash two thousand five. Sa isang pahayag, sinabi ng M I C P na magpapatuloy sila sa pinaigting na pagmamatyag kontra smuggling attempts, kabilang na ang active resolution of corresponding criminal and administrative cases against personalities involved sa ilalim ng direktiba ni B O C Commissioner Bienvenido Rubio. Isang warrant of seizure and detention ang ipapalabas laban sa nasabing shipment bilang paglabag sa violation Section one one seven Regulated Importation in relation to Section one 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 three o ang Republic Act one oh eight six three o ang Custom Modernization and Tariff Act. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.